Masiglang sinimula ng mga miyembro ng Kamara ang 20th Congress matapos makapaghain ng halos 700 panukalang batas. Nanguna naman dito si Leyte 1st District Representative Martin Romualdez na makapaghain ng 20 panukala. Narito ang report ni Kate Renya.
Sa unang araw ng piskal na paghahain ng mga panukala noong June 30, nakapaghain ng kabuuang 683 panukalang batas ang mga bagong halal na mambabatas sa 20th Congress. Pinapakita nito ang kanilang determinasyon na makapagpanukala ng mga batas na tutugon sa mga pangunahing pangangailangan ng mga Pilipino. Isa sa mga nanguna sa paghahain ay ang kinatawan ng unang distrito ng Leyte na si Representative Martin Romualdez. Nakapaghain siya ng 20 panukalang batas na nakatuon sa pagpapabuti ng kabuhayan, edukasyon, kalusugan hanggang sa kapakanan ng mga senior citizens. Ilan na rito ang mga panukalang batas na layong palakasin ang healthcare system sa bansa, katulad ng House Bill No. 2 o Strengthening the Philippine Healthcare System, House Bill No. 3 o Philippine Centers for Disease Prevention and Control o CDC Act o Health Emergency Auxiliary Reinforcement Team o HEART Act. Inihain din ang pag-amyenda sa Expanded Government to Students and Teachers in Private Education Act at panukalang batas na Last Mile Schools Act na tungkuling masuportahan ang mga estudyante na makapagbigay ng kalidad na edukasyon. Hangad din nilang mapalakas ang agriculture sector, kaya narito ang Rice Act at Expanded Agricultural Insurance Act. Layon din nila makatanggap ng sapat na benepisyo ang mga nakatatanda at may kapansanan sa ilalim ng House Bill No. 16. Mayroon din nakasentro sa modernisasyon ng Immigration at Budget Modernization Act, maging ang pagpapalakas ng Cybersecurity at Artificial Intelligence Development and Regulation Act. Isinulong din ang mga panukalang makatutulong sa pagpapaunlad ng mga infrastruktura ng bansa gaya ng National Quality Infrastructure Development Act at Enhanced National Shelter Program Act. Kabilang din dito ang ibang panukalang batas na inihain ni Representative Martin Romualdez, katuwang si Tingog Party Representative Jude Acidre at Representative Andrew Romualdez, tulad ng pag-amyenda sa batas ng Secrecy on Bank Deposits, National Land Use Act at panukalang batas na magbibigay proteksyon sa mga freelance workers. Inaasahan ng publiko na ang masigasig na simula ng Kongreso ay magbubunga ng mga makabuluhang reforma para sa ikauunlad ng bawat Pilipino. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Kate Renya, Congress News.